Pero ako makapangalak- maka- enak mga lune. Oo. Dapat ating pa payong keni eh. Na, magpayong ka po at nasisingilan mo rin yung pasyero. Pero matibig ang higing pali niya. Iniminom ka pangalak alak pali niya. Pero kanito miminom ka. Oh, yeah. Alas yung gyaro ka na ang matan eh. Hindi ako muna talaga yung alak na eh. Ditak na mong ditak eh. Nalukan ba nung yan na kami ng alak? Yes! Try sigarilyo yung mula ala ko. Deko, kuminom na ako deko yung sigarilyo. Hmm. Dapat yan nakasisindi. Ano yan yung daan ko ha ba? Kanyanan niya yung sigarilyo. Na hmm. Sinipsip yun. Kaya na mila. Ang ganyan na yun, mila ko yung sigarilyo mo. Tante, kaya kami minumalak. Ano yan? Patsaka mo sa di ka pang mga na yan.

Uh, Ako naman nung lagang babi, ita-repolyo mo yung kanang po. repolyo Sabo. Pero babi, ali. Sa um, Ali, at matuwang mga Eno, malaso yung babi. Itang gagalgal eh. na Ali, laman pa alitang alwa, buriday, itang tabang gagalgal. mo hmm. Ako kinung wow. nung ligaya nung meto nga repolyo. Buriging meto nga repolyo. Meto nga meto. O karing ka po. Ayan ayan ayan. Eh bus. Ayan porak yung nandun sa porak ko. Oh. na mo eh. Florida tapungatin tanaman ka rin. Porak dila dila. Well, no ring estudyante kayo, eh. Yeah. yeah Kaya may kapagbakal yan yung dati, dati magbakal kong paksi. Alam, bangus. Parminggo na ako siguro ngayon mga paksi. Sa paksi bangus. Pero ang paksi tilapia ay hindi yeah, Uning kontrayag yung atrayges. Ah, paksi tilapia hindi O do Passat Drive